So yun, hello, what's up mga boss? So yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre, para sa episode naman natin for today mga bossing, mag-share tayo ng isang idea or uh, kaalaman about sa slab. So bali, ang tatalakayin natin sa video na to mga boss ay kung saan at paano tayo makakatipid sa pagpapagawa ng ating mga slab or yung ating flooring papuntang second floor na gawa sa semento. So bali, ah, uh, doon sa mga makakapanood, para magkaroon kayo ng idea, uh, kung nagtitipid kayo at uh, gusto nyong uh, ipagawa yung slab nyo nang hindi gumagastos ng ganun kalaki, so panoodin natin itong video na to at makakatulong ito sa inyo. Pag-uusapan natin dito sa video na to yung ating tinatawag na conventional slab or yung ating uh, kinagawi ang pag-slab gamit yung ating mga plywood at saka yung ating mga lumber, at i-compare naman natin dito sa steel deck na pag-i-slab kung saan tayo makakamura. At so kung uh, gusto nyo malaman, panoodin nyo to. At so syempre mga bossing, ito na nga no, tatalakayin na nga natin kung paano tayo at saan tayo mas makakamura ng pagpapagawa ng ating mga slab sa conventional slab or dito sa ating steel deck. So bago tayo mag-umpisa, so sabihin muna natin kung magkasing tibay ba itong steel deck at itong conventional slab. So walang matibay sa kanila mga boss, parehas lamang sila or the same lang yung tibay ng conventional slab uh, compare natin sa steel deck. Kung ang conventional slab natin ay nakadesign na kaya niyang bumuhat ng sampung tonelada or kaya niyang uh, dalhin yung load na sampung tonelada, ganun din naman itong ating steel deck. Idinidesign din siya ng ating mga engineer architect para mabuhat yung load na ganun kabigat, yung sampung tonelada, kaya din steel deck yan. Kung si steel deck naman ay kaya niyang bumuhat ng uh, sabihin natin ng mga limang tonelada, ganun din si conventional slab. So, kaya masasabi ko lang, parehas lang sila. Walang, uh, parehas lang silang matibay. So ngayon, unahin muna natin itong ating conventional slab sa pagpapagawa. So alam nyo mga bossing, ang conventional slab na nakagawian nating uh, pag-slab ay masyadong magastos. Unang-una, sa plywood, sa mga kahoy, napakaraming kahoy at plywood na kinakailangan natin para mabuo itong ating conventional slab na to. So isa pa, pagdating dun sa workmanship na tinatawag. Uh, medyo matrabaho kasi ito mga boss eh, yung ating uh, pag, uh, paggagawa ng conventional slab. So marami kang trabahador na kailangan at syempre mas matagal yung proseso. At uh, bukod pa doon, syempre magastos, all in all, magastos siya sa materyales. So ngayon naman, uh, ito naman pagdating sa ating steel deck. So malaki, malaki yung matitipid natin mga bossing. Ano? Unang-una, makakatipid tayo sa mga kahoy. Dahil itong steel deck natin, hindi natin to kailangan ng sobrang daming tukod. So kung may panukod tayo na mga bakal, uh, kahit ano man dyan, kahoy, kawayan, pwede na. At mangilan-ngilan lang yung ating tutukuran. Hindi katulad nitong ating conventional slab na napakadami. So kung ano, pag gumagawa tayo kami ng conventional slab, uh, mga one meter nga lang minsan yung pagitan ng poste. So hindi kagaya nitong steel deck, tutukuran mo lang siya na alam nyong matibay na siya, hindi na siya babagsak, okay na siya. At isa pa, ang kagandahan dito sa steel deck, pwede tayong mag-reduce ng bakal. So alam nyo kasi, itong conventional slab natin, meron tong dalawang layer ng bakal. Yung tinatawag natin na bottom bar at saka top bar. So ngayon, pag tayo nag-steel deck, nagiging isa na lang yung latag ng bakal. So alam nyo kung bakit? Ito kasing steel deck, siya yung nagsisilbing bottom bar natin. And then yung bakal na nilalatag natin, so yan yung pinaka-top bar natin. And then, hindi lang yan mga bossing, no? Yung tibay ng steel deck natin ay kaya niyang tapatan yung tibay ng bottom bar natin. So yung ating uh, bottom bar, kung meron siyang yield strength na forty thousand to eighty thousand P S I na ibibigay, kayang ibigay ni steel deck. Dahil ang steel deck natin, meron siyang forty thousand to eighty thousand P S I, which is kaya niyang katung, uh, yung kanyang yield strength na tinatawag. So ano ba yung yield strength mga bossing? So bali yung yield strength na tinatawag natin, ito yung uh, limitasyon ng isang bakal kung saan siya ay madideform na. So ibig sabihin, ito yung uh, hangganan ng bigat kung hanggang saan lang yung kaya niyang dalhin na bigat. Kasi ang isang bakal mga bossing, yung yield strength niya, once na yan ay sumobra sa limit niya, yung flexibility ng bakal niya is mababago. Yung deform niya is mababago. Magbebend yan. And then, kapag sobra yung load dun sa limit niya, baluktot na siya, hindi na siya bumabalik sa dati niyang uh, anyo. So hindi hindi katulad nung pag yung uh, yield strength na hindi yung yield strength ng isang bakal, hindi niya naabot yung limit niya, so hindi magbabago yung bakal. So babalik lang siya sa dati niyang uh, forma. So yun yung ibig sabihin ng yield strength, yan yung kapasidad ng isang bakal na kung hanggang saan yung kaya niyang bigat na dalhin. So kaya itong steel deck na to, natutumbasan niya, kaya niyang tumbasan yung uh, paglalatag natin ng ating bottom bar. Ano, kagaya ng sabi ko, meron nga siyang forty thousand to eighty thousand P S I.
So yun yung uh, yield strength ng ating steel deck. So kaya naman uh, napakaganda, no? Isa pa, so nakatipid na tayo sa bakal, nakatipid na tayo sa kahoy. Ano pang matitipid natin mga bossing? Pwede rin tayong mag-reduce ng buhos. So yung conventional slab natin, kalimitan dyan, standard na kapal ng buhos natin is four inches or ten centimeters. So dito sa ating steel deck, pwede tayong mag-reduce kahit mga one inch. So kung four inches yung conventional slab, itong steel deck natin, pwede natin gawing three inches lamang. So sa makatuwid, mababawasan yung ating semento, buhangin, at saka yung ating aggregates. At the same time, yung labor mo din ay mababawasan, di ba? So napakalaki. Isa pa, uh, itong paglalatag ng steel deck ay mabilis lamang. Gaya ng sabi ko, kung sa conventional slab ay kailangan mo ng sampung tao, dito sa steel deck, siguro mga sabihin natin na mga anim, pito, pwede na, kayang-kaya na nila dahil nga hindi siya masyadong matrabaho. Isa pa, mas mabilis yung proseso ng paggagawa ng steel deck. Ayan, so yan yung ating mga yan yung ating mga advantages ng ating steel deck. So kaya naman, pag magpapa-slab kayo mga bossing, uh, itry nyo, subukan nyo gumamit nitong ating steel deck. So malaki ang matitipid ninyo, materyales, labor, panahon, di ba? So yun yung mga matitipid natin pagdating sa steel deck. Yun nga lang, syempre mga bossing, ang uh, kagandahan pati nitong steel deck. So pagdating niyan sa mga commercial, di ba? Mga commercial space, uh, pwede na rin siyang maging kisame. Dahil uh, maganda naman yung design niya, so pwede siyang maging kisame. Uh, pwede nang hindi tayo magpakisame, pipinturahan nyo na lang. Basta malinis lang yung pagkakagawa ng steel deck, okay na siya. So hindi kagaya ng conventional slab na talagang nilalagyan pa rin natin ng kisame. At ito nga pala mga boss, ilalagay ko dito yung ating dalawang klase ng ating uh, steel deck. So meron tayong unang-una ginagamit itong ating web type. So andyan yung ating web type, yung lapad niya isang metro, tapos yung haba naman niya ay pwede kayong umorder depende sa haba na kailangan ninyo. So yan, may mga iba't ibang kapal din yan. Nandyan yung ating price, kalagay na dyan. So bali yung presyo niyan mga bossing ay uh, pwedeng magbago depende sa lugar. At saka syempre alam niyo naman, uh, kada linggo, araw-araw nagbabago yung price ng ating mga materyales. So yan lamang yung ating estimated na presyo sa ngayon. So pwedeng magbago yung presyo na yan, pwedeng tumaas, pwedeng bumaba. And then, ito naman yung isa nating uh, klase pa ng ating steel deck, yung ating pan or flat type. Ayan. So naandyan din yung details niya. So, andyan yung iba't iba niyang kapal, andyan na rin yung presyo niya, at naandyan na rin yung sinasabi kong yield strength niya. Nakalagay dyan yung ating forty thousand to eighty thousand P S I yung kanyang yield strength. So, ayan mga bossing.
And then, remind ko lang sa inyo dun sa mga gustong mag-install, uh, sa mga installer ng ating mga steel deck, kung bago ka pa lang, so kinakailangan na sundin mo yung proseso ng pag-install ng ating steel deck. So kinakailangan ito ay kakainin. Dapat siya, pag install natin siya, ito yung ating beam, kinakailangan makain siya nung mismong buhos natin. So wag yung nakatumbok lang kasi magiging useless din yung lahat. So parang wala ding puwersa yung ating, uh, or walang tibay yung ating steel deck. At syempre, pwede ring mawala yung warranty ng ating steel deck kapag tayo ay uh, hindi sumunod sa tamang proseso ng pag-install nitong ating mga steel deck. So kaya ang payo ko lamang, uh, kung kayo ay baguhan lamang, uh, mag-search kayo or uh, itanong nyo dun sa seller ninyo kung paano ba yung tamang installation ng ating steel deck. At syempre, kapag tayo meron tayong gagawin na actual video ng ating uh, steel deck installation, gagawa tayo ng video natin so para makita nyo yung tamang installation ng ating mga steel deck. So ayan mga boss, yung ating simple tips kapag kayo ay magpapa-slab. So sana nakatulong sa inyo yung video na to at ngayon alam nyo na kung saan at paano kayo makakatipid ng pagpapagawa ng inyong mga slab.